Good day. Isang maalab na pagbati sa bawat isa at long live sa inyo. Maulan na umaga dito sa amin sa Bicol. So, hindi ko lang alam kung anong panahon sa inyo. Basta kung ano man, ingat kayo lagi. Magkape. Ubos na pala. May nabasa lang ako doon na regarding doon sa dalawang ritual, kaliwa't kanan. Sabi ko nga sa video ko ay hindi natin inaalis yung paniniwala at kinagisnan. Nirerespeto natin yan. Kumbaga, kinikilala pa rin naman natin yan. Pero dahil nga ay lumalawak na tayo, lumalaki yung pinapaniwalaan ng every province. Ayan, dahil nga magkakaiba-iba yung kultura at tradisyon. Ayan. Kaya yung Alpha Kappa Rho sa buong Pilipinas ay magkakaiba-iba yung paniniwala at pagkakaunawa. So, kaya nga nabuo yung CBL natin ay para meron tayong pattern, meron tayong susundan, meron tayong katuwang para ilagay o ibigay yung katuruan ng isang member ng Alpha Kappa Rho. Ngayon, yung may mga dalawa na ritual, hindi naman natin yun inaalis na paniniwala nila. Pero kailangan lang natin na isatama kung ano talaga yung katuruan. Yung isang ritual at dalawang ritual, parehas forever yan. Ang pagiging seniority naman, katandaan. Hindi naman batch 80s ka, tapos 90s ako. Parehas tayo nagdalawang ritual. Parehas na tayo seniority. Di, level pa rin tayo. O, sabihin natin yung 70, isa. Isa yung ritual. Tapos ikaw, 90s, dalawa na yung ritual mo.
Mas angat ka na sa 70s ngayon? Seniority ka na? Kasi aayusin lang natin. Aayusin lang natin yung katuruan gamit yung CBL na ibibigay ng national. Kaya inaayos ito para mayroon tayong guide at hindi na tayo magkagulo-gulo. Para yung kaunting hindi pagkakapare-parehas ng ating kultura at paniniwala, eh, alam mo yun, mabago natin. Medyo maayos, mapaganda. Kasi yung kinaugalian o yung ginagawa ng iba <clears throat> ng mga senyores sa ibang lugar, sa ibang province, tapos lalo na dito sa amin sa Bicol, sa Albay, eh, hindi na siya appropriate. Ayan. Kaya gawin natin na ano, gawin natin na mas may kabuluhan. At ang burn or ang ating paso, marka, ang ating marka, okay? Tinatawag natin yan na dignidad, puso natin, integridad. Ayan. Yan yung masasabi natin na kahulugan ng marka ng isang AKRHO. Ayan. So, pero ulitin ko, hindi ko tinatanggal yung respeto ng paniniwala noon. Kasi nandiyan na yan. Kumbaga, history na yan. Yung mga new generation na pilit na pinapaganda at inaayos ng ating mga namumuno, eh, suportahan natin, ayusin natin, pagandahin natin. Sayang yung sakripisyo nila. Eh, kung ipipilit natin na, hindi, ito na yung kinamulatan ko eh. AKRHO na ako eh. Wala pa yung CBL, AKRHO na ako. Wala pa yung national, AKRHO na ako. Eh, wala. Hindi tayo aasenso. Eh, well, masasayang yung sakripisyo na ginagawa ng mga brad na gustong patatagin at pagandahin at ayusin ang Alpha Kappa Rho. So, yun lang. Nagbibigay ako ng statement regarding dun sa dalawang burn o at isang burn at sa walang burn. <laughs> Okay? Eh, Malalim na usapan ho yan. Malalim na diskusyon, pero kung magiging bukas lang ang mga puso at isipan natin at talagang may pagpapahalaga tayo sa ating organisasyon, kapatiran, gusto natin mapaganda at mas maayos. Step by step, tanggapin natin yung ikakaganda at tama para sa ating kapatirang Alpha Kappa Rho at sa ating mga brad. So yun lang. Peace out at laging itaas mo, ipakita mo, araw mo ito. Peace! Long live!